Mukhang nasalisihan ni Hercules si Achichi dahil tingnan niyo yung anak niya, blue eyes, ang bongga.
Wow!
Dahil malalaki na rin nga sila at hindi na kasya doon sa may likod ng pinto ng kubo, eh naglipat bahay na rin sila. At in fairness, nagustuhan ni Achichi yung bago nilang bahay. Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV! After a few weeks, finally ma-update na namin kaya sa mga puppies ni Achichi kasi grabe guys, ang laki-laki na nila at ang bubutcho. Diyos ko, ang sipag ba naman kasing dumede sa kanilang mami Achichi at syempre very good din naman si Achichi kasi ang sipag rin yan magpadedet, palaging magata. Medyo masikip na rin nga para sa kanila dito sa may likod ng pinto ng kubo natin. Tapos tinry rin niya lagyan ni Mother ng harang para hindi sila makalabas. Kaya naman naisip ni Mother na ilipat sila ngayon, pero bago ang lahat, gusto rin namin ipakita sa inyo na mga mulat na po ang mga cute na cute na puppies na ito. Imagine nyo ganito kalalaki eh nagmumulatan pa lang dahil usually yung ganitong kalalaking mga aso eh talaga naman dapat eh nagkakainan na dahil ang lalaki talaga ng mga puppies ni Achichi. Proud mom din naman yung si Achichi tuwing pupunta nga kami dito at bibisitahin ko yung mga puppies niya. Naku, papasok agad yan para ipagmahili sa akin yung mga cute-cute niyang puppies. Yun nga lang dahil sobrang sikip na si Achichi, usually dito na lang tumutulog sa labas. Kaya naman hindi na lagi nakakadede yung mga puppies niya dahil nandito nga siya. Tama-tama na rin nga nailipat na siya at may nakahanda na rin namang cage dito sa may labas para dito paglagyan ng mga puppies niya. Buhatin na nga sana ni Mother yung puppies nung naisipan niya na ayusin muna yung paglalagyan dahil nga daw baka yung mga paa ng puppies eh sumuot-suot dyan sa butas dahil nga liliit pa nila. Isipan na rin niya na box na lang yung ilagay kasi nga kapag ganitong box mas madali talaga siya dahil papalitan mo na lang kung sakali mang maihian. Nag-absorb rin nga kasi talaga siya ng ihi so easy palit na lang din lalo na nga't maya-maya pa eh magsisiihan at pupuan na rin yung mga yan dahil lalaki na. For the bantay naman si Achichi dyan habang inaayos ni Mother ang kanyang magiging bahay at magiging bahay ng mga Junakis niya. O di ba minimake sure niya na quality. Ayan tuloy may pa-tape effect pa si Mama para nga hindi siya mapagalitan ni Achichi. Syempre talaga hindi papayag si Achichi lumipat dyan kapag hindi solid ang pagkakagawa. Hala siya. Kidding aside, mahalaga po na medyo mataas talaga yung part na yun na nasa may pintuan para kung sakasakali man eh, talagang pwede pa rin lumabas si Achichi pero hindi naman mahuhulog yung mga puppies niya dahil mataas nga siya. Maya pa, inabala na nga ni Mother ang tulog ang mga puppies na to at pinagkukuha na at Diyos ko, hanggang tigdadalawa lang talaga ang carry niya sa sobrang lalaki at sobrang liliko. Plano pa sana niyang buhatin ng lahatan pero hindi talaga carry guys. Talaga namang napakabobotcho.
Kaya naman dalawa-dalawa muna yung paglalagay niya at siguro nga napapansin nyo rin bakit aapat na rin sila dahil
sabi ko nga dalawa-dalawa lang yung paglalagay niya.
Sa
Kabila ng happy vlog na to, meron din kaming malungkot na balita sa inyo dahil yung isa sa mga puppies ni Achichi hindi rin po talaga niya kinaya at matagal na rin po siyang nawala. Kung maalala sa previous vlog natin, eh yung isang puppy po na yun na color black, siya talaga yung kapansin-pansin na sobrang liit niya as compared sa iba niya mga kapatid. Bukod doon, siya rin po yung huling-huling lumabas at nahirapan talaga si Achichi na ilabas siya.
Kaya nga naisip namin siguro isa yun sa dahilan kung bakit naging mahina talaga siya ay dahil nagkakomplikasyon siya
sa loob ng tiyan ni Achichi siguro or dahil nahirapan nga siyang lumabas.